Ang payo ko sa mga kabataan, huwag kayo gagawa ng kalokohan, mahirap sa loob. Ang experience ko sa Muntinlupa, magulo. Ang tatak ko ay bahala. Nagpapasalamat ako, sana hindi ako nagkaroon ng sakit. Dahil ayokong magkasakit.
Yan, magandang araw. Nandito po tayo ngayon sa kahabaan ng Barangay Iwahig na naman. At nandito po yung dating PDL po na galing ng Munti at napunta ng Iwahig. Ito po, tay, magpakilala kayo. Ano pong pangalan natin, tay?
Mario Cinco. Ang kaso ko ay boss rated murder. Ayun, mababa lang yung binigay sa akin sentensya, pero mabigat yung complaint. Kaya tumaas yung ano ko. Lumaban ako sa apela, natalo ako. Street na ako ng 10. Inubos ko na yung 10 bago ako nabiyahe rito. 4 na taon ako sa Iwahig. Tapos nung natungtong ng 4 na taon na yun, hanggang 3 taon lang ako, tinawagan ako ng laya. Hanggang sinama ako ng empleyado. Pagka yung meron ako i-Israel, pwede ako maka-Israel para meron lang ako makakain. Nagpapasalamat ako, sana hindi ako nagkaroon ng sakit. Lakas ang loob ko lang, dahil ayokong magkasakit. Kasi may edad na ako. Ngayon lang ako nakakuha ng senior citizen para makatanggap ako ng buwan-buwan. Yan ang panggastos ko. Sa loob na Iwahig, kahit yung pitikin ako ron, wala. Mabait ako doon sa loob. Kaya maganda ang performance ko sa loob. Kaya madali ako lumaya. Yun lang po.
Tay, tanungin naman natin, Tay. Di ba galing kayong Muntinlupa? Tay, ikwento nyo naman, Tay, kung ano yung naging experience nyo doon, Tay, yung nakulong kayo sa Muntinlupa.
Ang experience ko sa Muntinlupa, magulo. Lahat, makita ko, riot, salamat. Nabiyaya ko na Iwahig. Kaso, tuwing ano yan, riot.
Tay, anong pinakamagulong riot yung naabutan nyo? Anong pangkat?
Okso, Sputnik, saka Komando. Tatlo lang yan. Pero yung bala, kawawa, kasi kukunti lang ang bala ron. Pinakamaraming Komando, saka Sputnik, yon. Naabutan ko yun, yung pagsabog, tapos sinunog pa yung kitchen. Lahat ng mga bilanggo, nilipat sa ibang selda. Kaya nagkakaroon ng gulo. Halo-halo na ng pangkat.
Ah, halo. Bali, yung riot, tay, doon, halo-halo na.
Oo, halo na.
Pero tay, anong pinakamagulong pangkat doon na nagsasagupa?
Sputnik saka Okso. Kalaban talaga yan.
Ayun, naabutan pala ni tatay yung riot, no, sa loob ng Munti. At naabutan nyo tayo yung ano, no, Okso tsaka Sputnik. At tay, at matanong ko lang tay, anong tatak nyo po?
Ang tatak ko ay bahala.
Bahala. Tay, pwede bang makita yung tatak nyo na bahala? Ayun.
Bahala. Ito po. Atay,
Ang nagtatak nito ay si Gilbert dahil nga sa sobrang mahigpit sa aming pangkat.
ano po yung pagkakaiba ng laya sa loob? Opo. Ano pong pagkakaiba ng nakalaya kaysa yung nasa loob kayo?
Ang pinakaiba ko lang sa laya kasi mabait, maganda, saka mabait ang mga tao rito. Saka marunong ako pakikisama, pakikisamahan ako. Kundi lang kay Sir Goson, yung pastor namin, hanggang ngayon, palaboy-laboy lang ako rito. Yung ngayon, nasa simbahan ako ng Bornagin, wala ron ako, nagigitara, drummer, yun lang. Ang buhay ko, mas maganda ang buhay ko rito ngayon. Sa loob, magulo ang buhay ko ron.
Tay, sino pong sikat na artista yung naabutan mo sa loob ng Muntinlupa?
Ang inabutan ko si Robin Padilla, saka si ano, yung anak ni Dolphy, o saka si Freddy Webb, anak. Yun lang po.
Ay, si Robin talaga naabutan niya sa loob nung time na nakulong siya. Sino tayong kilala niyong pinakatirador sa loob ng Muntinlupa na nakilala niyo doon?
Ang nakilala ko si ano, Dennis. Ano, ang pilito niya, di ko natandaan. Basta Dennis. Yan tirador talaga sa loob. Siya nagsisimula ng gulo eh. Ano siya, yung DRM?
BRM? Ano yung BRM?
Yung Bata Cebu. Oo. Di ba BCT? Oo. Ngayon, BRM. Bali dalawang pangkat niya eh. Binurasan ng Batang Cebu. Ngayon, BRM. Ng tirador talaga sa loob.
Sa tingin nyo, nung paglaya nyo, eh may tatanggap pa ba sa inyong lipunan?
Meron tatanggap kasi nasa laya na ako eh. Saka maganda rito sa Palawan. Kasi dito ako tumagal sa Palawan na ito. Mga 12 taon na ako rito sa Palawan. Saka 2010 ako lumaya, September.
Ano tayong payo nyo sa mga kabataan? Kasi maraming kabataan ngayon na loko-loko. Hindi naman ho natin nila lahat, pero yung mga kabataan po ngayon ay mapupusok, masyadong matatapang yung iba. Tay, anong mapapayo nyo na hanggat bata pa sila, eh mapayuhan po sila ng tamang gagawin nila? Tay, anong mapapayo nyo sa kabataan na kung gaano ho kahirap ang mangulungan?
Ang payo ko sa mga kabataan, huwag kayo gagawa ng kalokohan. Mahirap sa loob. Tandaan niyo yan. Lahat na kahit na nagsisimba yung mga kabataan dyan, lagi binabangkit ng Pastor Romy namin yan. Ito lang ang pinapayo ko, huwag kayo gagawa ng kalokohan. Kasi iwas na lang kayo kung anong away niyong dalawa, iwas na lang para pakumbaba na lang.
Ayun, na-interview po natin si Tatay Mario ng Bahala Na. Ano po yung masasabi nyo yung napunta kayo sa Bahala Na? Ito ba ay magulong pangkat? O yung pangkat na ito ay nasa tamang ano kayo, Tay? Nasa tamang landas yung pagbibigay nila ng gabay sa mga miyembro nila?
Ang sinasabi sa amin ng commander, Huwag lang kayong gagawa ng kalokohan. Parehas tayo madadali ng mga ibang pangkat. Basta pwesto ka lang doon, sa kubo ka lang. Huwag ka halo ng ibang pangkat. Kasi kawawa ka eh. Tapos eh, pagka sinibayan kami ng commander, oh, maglinis ka ng simbahan, gano'n-gano'n lang, ayan lang.
Ayun, maraming salamat po at sa pagbabahagi ng kwento nyo, tay ha. Si Tatay Mario Cinco ng Bahala Na Gang. Ayan, maraming salamat. At ngayon po sa mga nanonood, don't forget to like and subscribe po yung Tonie Cal YouTube channel at like and follow na rin po yung ating Facebook page. Ayan, nagtitrending po tayo ha. At maraming salamat po sa pag-like and share. Ayan, maraming salamat. Tay, babalik ako sa inyo ha para bigyan ho kayo ng konting biyaya.